Mga bahay, tindahan at tulay nasira sa hagupit ng bagyong Lawin sa Cordillera Region. Maging ang dinarayong strawberry farm sa Benguet nilamon ng tubig baha. Umaaksyon live mula sa Baguio City, si Kaye Imson. Kay.
Bok, 6 na bangkay nga yung naitala ng NDRRMC dito sa lalawigan ng Benguet matapos ng tumawid dito sa probinsya ang bagyong Lawin. Pero alam mo, Bok, bukod nga dito sa Baguio at Benguet, hindi lamang itong probinsya ng Baguio at Benguet ang nakaramdam nga ng hagupit ng bagyong Lawin dahil maging ang ibang probinsya sa lalawigan o dito sa may Cordillera, eh, hindi rin nakalagpas at nakatikim din ng hagupit ng bagyo.
Sa Facebook post na ito ni Samantha YS, makikita ang pagragasa ng tubig sa Chico River. Nasira nito ang Samoki Jumbo Bridge sa Eyeb Poblacion sa Bontoc Mountain Province. Sa tindi ng agos ng tubig, isang bahay rin ang napatumba nito. Tinututukan na ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ng Mountain Province ang pagbibigay ng ayuda sa mga residenteng naapektuhan. Isa lang ang lalawigan sa mga binayo ng malakas na hangin at ulan ng Super Typhoon Lawin dito sa rehiyon ng Cordillera. Pasado alas 9 kagabi nang maramdaman sa Baguio at Benguet Province ang bagyong Lawin. Pinatumba ng hangin at ulan ng mga puno at poste. Kaya ang mga residente sa Barangay QM agad lumikas.
Pinagdadasal po namin na humina na po yung bagyo, ma'am, para po makabalik na po kami sa aming mga tirahan, ma'am.
Pagsapit ng umaga, lalo pang lumakas ang pagbayo ng bagyong Lawin. Ang tindahang ito, nagiba. Nagmistulang ilog naman ang dinarayong strawberry farm. Pilit isinasalba ng ilang may-ari ang mga pananim.
Malaking kawalan po kasi, lalo na po sa pamilya, gano'n. Kaya
Dahil wala kayong ani.
wala rin pong kita.
Nagsagawa naman ng clearing operation sa mga pulis sa kalsadang papuntang Tublay at Atok Benguet. Sisilipin sana namin ng aming team yung sitwasyon doon sa may Tublay at Atok Benguet. Pero ayon na rin dito sa mga pulis na aming nakasalubong dito sa daan, mas makabubuti raw na wag na muna kaming tumuloy dahil hindi na nila masiguro kung ligtas pa ba ang aming dadaanan. Dahil sa patuloy na pag-ulan at landslide, hindi na madaanan ang bahaging ito ng Longlong Pugis Road.
Sarado po ang daan eh. Kaya balak ko sana maglakad na lang para makauwi. Kanina pa.
Dahil, bakit sarado? Dahil
Landslide pati doon sa Tamawan Village, sarado din. May landslide doon.
Patay naman ang dalawang construction workers sa ginagawang pribadong subdivision sa La Trinidad, Benguet matapos matabunan ng lupa ang kanilang barracks. Tatlong residente rin ang nasawi sa landslide sa Kibungan at isa pa sa bayan ng Buguias.
Binabaliwala talaga kung minsan yung mga warning sa kanila. Nasabi na lumayo na, huwag nang magbiyahe kung hindi kailangan. Tapos yung pamilya mo, yung kaligtasan ng pamilya unahin.
Sa ngayon, higit 500 pamilya ang nasa evacuation center sa Baguio City at Benguet Province. Pagtigil naman ng ulan ay sinimulan na ng mga otoridad ang pag-aayos sa mga kalsada at drainage system sa Baguio City.
Bok, hanggang sa mga oras nga na ito ay nananatili pa rin sarado yung daan mula dyan sa Maynila papasok dito sa Baguio, doon sa may Kennon Road. Kaya naman doon sa ating mga kapatid na gustong umakyat dito sa Baguio, eh maaari ho silang dumaan sa may Marcos Highway at sa may Naguilian Road. Pero paalala nga, Bok, ng mga otoridad, eh kung hindi naman ho masyadong importante yung ating pakay para pumunta dito, eh maaari ho sana nga ipagpaliban niyo ho muna ang inyong pagparito at antayin ho talagang bumuti ang lagay ng panahon para sigurado ho na ligtas tayong makakarating sa ating mga pupuntahan. Bok.
Maraming salamat, Kaye Imson.